Ang buhay, nakakainis, nakakapagod minsan, pero bawal sumuko. Parang basketball lang yan. Sa una, napakahirap talagang tansyahin. Mag-focus ka lang sa goal. Una, manalangin ka sa Maykapal. Pangalawa, sabayan mo na rin yan siyempre ng sipag at tiyaga. Higit sa lahat, ay huwag na huwag kang manira ng kapwa mo. Kung hindi, sarili mo lang ang sinisira mo. Ingatan mo, kung mayroon kang nakikita na umaangat sa buhay, huwag na huwag mo silang hilain pababa. Kung hindi, aapakan ka nila at mas lalo kang malulugmok sa putik. Tandaan mo, mahihirapan kang bumangon muli. Tulungan mo sila na maabot ang kanilang goal o gawin mo silang inspirasyon. Tandaan mo, ang paggawa ng mabuti ay ibabalik sa iyo ng Maykapal sa tamang oras at sa tamang panahon, basta maghintay ka lamang.